No, ngayong nalalapit na ang Mooncake Festival na kilala rin bilang Mid-Autumn Festival. Ano nga ba ang mga masasarap na Chinese food na tampok dito? Let us all watch this.
Sagrado ang pagkain para sa mga kaibigan nating Chinoy o Filipino-Chinese. Kaya naman taon-taon ay ipinagdiriwang ang Mid-Autumn o Mooncake Festival. Nakilala natin ang ilang Chinoy na nagdiriwang ng Mooncake Festival sa Binondo, ang tinaguriang world's biggest Chinatown sa buong mundo.
Rise and shine, Pilipinas. Uh, this is Richard Hong. Mooncake is actually one of the most beloved um, traditional pastries. Uh, this is actually synonym with the Chinese Mid-Autumn. And this uh, festival is, uh, it always falls on uh, full moon, on the fifteenth day of uh, August, on a lunar month. And Filipino-Chinese really kept this uh, uh, tradition for generations. Uh, this is actually a joyous uh, time to uh, have a family reunion, get together with friends, and of course, feasting with uh, mooncake.
Tuwing Mid-Autumn Festival ay may espesyal na pastry na bidang-bida. Ito ay may hugis buwan na may masarap na palaman sa loob. May salted yolk sa gitna at madalas ginagawang panghimagas. Ito ang nakakatakam na mooncake. Bukod sa bidang pastry na ito ay matatakam din tayo sa iba't ibang putahe na hindi mawawala sa hapag ng mga Chinoy, lalo na sa tuwing may okasyon. Naging comfort food na rin ito ng mga Pinoy.
With this is uh, our popular dish here, not similar to other restaurants. We have this fan kuo, uh, consists of shrimp, and this is fried. It's very juicy and inside and crispy outside. This is actually similar to the what we call hakao shrimp uh, dumpling, but the fan kuo is more bigger and it's on a crescent uh, uh, shape. We also have here our popular pork dumpling, which is our siomai with fish roe on top. And then here we have our new dish, our shrimp rice roll. Rice roll coated, uh, uh, inside with a crispy, uh, uh, wrap and, uh, filled with uh, shrimp. There are two kinds of dippings in here. You can, uh, dip it both with a, a special sauce and a peanut sauce.
And of course, we have our Xiaolong Pao, the Shanghai, uh, Shanghainese dumpling, and our Kuchai pancake. This is actually, uh, one of our popular, uh, dish in, uh, in our dim sum.
Pinipilahan din ang kanilang roasted Peking duck na niluluto ng thirty to forty minutes bago ihain. Ibabalot ito sa chanbing kasama ng iba't iba pang pampalasa tulad ng pipino at spring onions. Samahan mo pa ng oyster sauce. Isa rin ang abalone na hinahain tuwing may okasyon. Aabutin nga lang ito ng anim na oras bago maluto para mas lumambot pa ito at manuot ang lasa ng abalone. Hindi rin mawawala ang iba pang Chinese dishes gaya ng noodles at seafoods. Ang selebrasyon ng Mooncake Festival ay patunay lang sa masagana at nagkakaisang panlasa ng mga Pilipino at Chino.
Ang sarap mag-feature ng
Sarap naman.
Kaya nga, hindi, ganito gawin natin.
ganyan.
Sa oras na available kayo, pumunta na tayo ng Binondo.
Oo, sarap.
Ayun.
Nakumbinsi na ako dun sa furniture natin.
Ako din.
Ano yung Peking duck?
So let's talk more about Mooncake and Mooncake
Peking duck. Mm.
Mooncake.
Festival. So umpisa ko na yung history ng Mooncake, no? Mid-Autumn Festival din ko ito kung tawagin. So noong mga unang panahon, yung mga Chinese generals, naging resourceful sila.
Mhm.
So ginawa nila, they made use of the mooncake, pinili nila yan, to put message inside.
Mm.
So they put paper inside as their way of communication to get rid of the Mongols.
Yes.
So ginawa nila to ng paraan, ah, ginamit nila yun as advantage, di ba, para sa pakikipagsapalaran nila sa mga Mongols.
Oo. Well, ako naman ang find, well, <laughs> isang nabasa ko about it is scholar's cake din daw ang tawag pala dito. Dahil there was a time na yung mga, mga magte-take ng test para makapasok sa Imperial Palace, eh, ito ang kinakain nila para good luck.
Okey.
Oh.
O, di ba? Mm.
Okay. Siguro pagka ano, sa Mooncake Festival kasi, ah, ma- ang pinakagusto ko is kapag yung family, pag nagsama-sama sila, then ang tawag doon is moon gazing. So lalabas sila sa bahay, then sabay-sabay silang mag, ano, mag, mag-moon gazing.
Yeah.
<laughs> Oo, kasi kung meron tayo sa Pilipinas na stargazing in Subic,
Ah.
Kanila moon gazing.
Moon gazing.
Zambales, sa kanila, moon
Ayan.
Mooncake.
So buong family nasa labas para tingnan lang yung buwan.
gazing. Yes, and swerte daw kasi yung
Wow!
Mm.
ano, yung bilog na buwan.
Mm. Mm, sarap.
Nasa ano yun eh, dalawa kasi pinanggalingan ng mooncake.
Mm.
Pwede sa Fable, tapos yung sa Yuan Dynasty. Yung sa
Mm.
Mm.
Fable kasi, ito yung ah, parang meron daw yung babae pumunta doon sa buwan, tapos parang hinabol siya doon because of that, parang naging mooncake na siya. Basta ganun yung konsepto, no?
Mm.
But right now kasi, um, is, pangalawa ito sa pinakamahalagang okasyon sa China.
Sarap.
Oh.
Mm.
First is yung kanilang Chinese New Year, then ito, no?
Correct.
Mm.
Usually, when they do this, nagbibigayan daw ng mga mooncake, especially daw sa Hong Kong, ah, dahil sa sobrang dami, minsan tinatapon na lang
Mm.
Ay,
Ay, sayang.
nila.
sayang.
Sayang naman atin na
Sarap
Bigay nila sa amin.
May mga bata daw o different organizations or charitable organizations na kung ito, imbis na itapon mo daw, ipamigay mo na lang. Yung iba naman ang ginagawa, okay, bigyan kita ng ano, ng mooncake. Yung iba naman, pagkatanggap nila, ibibigay naman nila sa iba as a gift. Kasi nga, Mooncake Festival is, you know, gift giving din siya doon sa bansa.
Parang Thanksgiving.
Yeah, oo.
Not only that, it also symbolizes completeness.
Mm.
So,
Oo.
Togetherness.
togetherness. So, pag pwede siya pag may mga reunion, kaya swerte talaga ang may mooncake in every family reunion.
Together na. Mm.
Maraming flavors yan eh. Meron salted egg.
This one is salted egg, no?
Oo. Merong monggo.
Ang
Mm.
Oo.
sarap.
Pero may...
Gusto ko nga i-try eh. Mag-afritada ako dyan sa gitna. Oo.
Malaking negosyo to ah, para sa Chinese community, yung
Oo. True.
Totoo yan.
pagbebenta ng mga mooncakes. So, ito ay ah, tinitikman po natin ngayon. So, yung creamy siya sa loob, ito yung salted.
Egg.
Salted yolk egg.
Masarap nga siya.
Na, at saka sabi nila kailangan pag pinutol daw, apat para lucky.
Mm.
Kaya kung makita nyo kanina, eight dahil dalawa yung mooncake na nandun.
Mm.
Kung ang kung ang mooncake na ganito, ah, masarap sa ating panlasa, meron namang masarap sa ating paningin.
Okay.
Yun yung lantern na ginagawa nila.
Mm.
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 Oh, uy, may ganun pala.
Mm.
Mm.
Pero kung ito ipa ibibigay mo, no, napaka-presentable niya. Ang ganda ng lagayan, ano?
Ang ganda ng lalagyan. Totoo yan.
Mm.
Pero alam mo, meron akong exci- excited ako pag kumakain ako ng mooncake kasi ibang mooncake, merong butong pakwan.
Talaga.
Mm-mm. May nakasiksik na butong pakwan
Uy, nakikita yung kamay ko.
Yes, oo.
sa loob. So pagka <laughs> pagka kinakain ko yon, pag
Nakikita yung kamay ko kumukuha. <laughs> Direct naman.
Mm.
may nakagat akong butong pakwan, feeling ko nakaswerte ako. Ewan ko, parang may ganong feeling.
Mm.
Oo. So, ah, ano na to, parang ah, advanced celebration natin kasi the Mooncake Festival celebration this year is actually on Friday,
Mm.
Mm-mm.
September twenty-five. So, doon sa mga nabanggit natin na meron pala tong historical meaning, actually, we
Mm. Mm.
Mm-mm.
medyo leaning political pa nga, no? So, we'll never see mooncake the same way again kasi
Meron. Mm-mm.
Mm.
ganun pala ang naging history nito, na ginamit ito to for revolutionary purposes, naglagay ng mga messages inside.
Oo. Yes.
Actually, kaya rin ang ganito nga yung design niya kasi parang it also symbolizes yung laman sa loob nung unang panahon, mga mensahe yan.
Mm-mm.
Tapos yung even the design on top, minsan din daw kasi ginagamit din daw yun for messages before.
Mm.
Ah, okay.
Pero ang tanong ko sa inyong lahat, nakapaglaro na ba kayo ng dice?
Para, oo, kaya yun, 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 ganun yung design na.
Ako to be honest, hindi
Ay, yung dice
Actually, hindi pa.
pa. Hindi ko pa alam
Ah, paano yan? Sige, pali
game!
laban.
Dice game.
pakipaliwanag. Paano yung dice game?
Hindi ko rin alam eh, kasi hindi ko pa siya nalalaro.
Paliwanag mo yan, Ate
Parang may iba't ibang game siya, no?
So, paano ba ginagawa yung dice?
Yes, iba't iba.
Ball.
Mm.
Parang I think, oo, six dice.
Tapos may six dice ka.
Tapos kapag naka-apat ka doon, parang there's a certain uh,
Prize.
Points.
bilang, oo, doon sa makukuha mo sa kanya pag whenever you play the dice.
Mm.
Meron naman kapag tiglimahan din, lima yung nakuha mong pare-parehas na numbers.
Mm, so
Okay.
Ito yung...
makipestival tayo para makilaro tayo dyan, ano?
Hanggang sixty-two, if I'm not mistaken, oo.
Wow.
So ginagamit nila 'tong pang-prize.
Mm,
Oo,
Oo, yan din.
sarap.
yan. Ito yung ginagamit nila.
Yan mismo, dyan mismo manggagaling yung ano mo.
Pero yung, pero yung iba, dahil para medyo may, kumbaga, iba naman yung price, sinahaluan na rin nilang iba-iba, aside from mooncake, o
Iba-iba, oo.
Mm-mm.
iba-ibang price.
Oo.
O ayan, no, let's celebrate Mooncake Festival ngayon pong twenty twenty-three together with our family since it symbolizes completeness and togetherness.
Ang saya, diba? Mm.